Magkano nga ba inabot ng pictorial ni Irie dito sa Japan? Today is Irie's pictorial. Last year pa nga kami nagpa-schedule at ang sabi sa amin, pakidala daw ng bag niya na gagamitin niya pag nag-grade 1 siya. Actually, pangalawang beses ng pictorial dito ni Irie. Before is nung 3 years old siya at ngayon magsi 7 years old naman siya. So dito kami sa room na to pinaghintay habang inaayusan yung bata. Yung first look niya is estudyante. Nakagawian nga dito sa Japan na bago mag-grade 1 yung bata is pinipictorial. Sa kanila kasi napaka-memorable ng stage na mag-grade 1 na yung bata. Maganda sa studio na ito is provided na nila lahat. Mula dun sa ipit ng hair, yung formal dress, yung shoes, tsaka yung socks, tsaka yung makeup. Yung bag nga lang talaga yung kailangan dalhin. Saglit nga lang din yung first look niya. So yung second look naman is this one, yung long gown. Medyo natagalan din dito kasi yung bata, nag-inarte pa, nagpalagay siya talaga ng wig kasi gusto daw niya mala Rapunzel daw yung buhok niya. And well, kaya naman siya nakabonggang dress kasi nga magsi 7 years old naman siya. Just like in the Philippines, kapag magsi 7 years old yung bata, parang pang debut style. Kaya isinabay na din namin. And for her third look, yung pinakamahirap sa lahat. What I mean is sobrang tagal bago siya nabihisan kasi ilang patong yan. Nagrereklamo na nga yung bata kasi hindi daw siya makahinga. Bonggang pag-aayos din sa buhok niya niyan. So kaya naman siya nakakimono is dito naman sa Japan, tradition na i-pictorial yung Shichigo-san. Nakakimono pictorial yung mga 3 years old tsaka 7 years old na babae at kapag lalaki naman is 5 years old. At dahil nga magsi 7 na siya, isinabay na rin namin to. Kaya maganda rin yung ginawang pictorial sa kanya kasi all in na, like 3 in 1 na. Pinaka nagustuhan ko pa sa kanila is sobra nilang maalaga. What I mean is ginagawa nilang enjoyable yung pictorial. Pinapangiti nila si Irie, pinaparelax nila, binibiro nila para ngumiti ng normal. And after 2 hours ng pictorial, andito na kami sa pagpili ng pictures. Halos 200 shots nga yung ginawa sa kanya. Sa sobrang galing ng photographer, wala talagang tapon. Pero wala kaming choice kundi pumili kasi hindi ko kayang bilhin lahat yan. And after 3 weeks, balikan na lang daw namin yung pictures pagtapos na. Actually, mas mura at sulit ito kaysa dun sa isang kalaban na sikat talaga. So overall, yung binayaran namin is 34,000 yen. And that's around 13,000 pesos. So bye!